Vic Sotto tumutol sa pagbabalikan ni Kristine Hermosa at Diether Ocampo. Ating matatandaan nitong nakaraan na araw lamang ay masayang ibinahagi ni Kristine ang lagay ng relasyon nila ngayon ni Diether Ocampo, at kanyang kinumpirma na nagkakaroon silang muli ng magandang relasyon. Ngunit sa kabila ng iyon ay maraming mga netizen ang hindi natuwa sa pagbabalikan ni Kristine at Diether dahil masyado na daw sila nakakasira ng damdamin at pamilya. Nagbigay na rin ng pahayag ang ama ni Oyo Boy Sotto na si Vic Sotto tungkol sa pagbabalikan muli ni Kristine at Diether, at ayon sa nakalap namin na source ay galit na galit umano si Vic Sotto sa ginawang panloloko ni Kristine sa anak niya. Nagtiwala ako sa'yo Kristine, pero sinira mo lang lahat ng iyon, tinalikuran mo pati ang sarili mong mga anak. Lalong-lalo ka na Diether, sinira mo ang magandang pamilya ng anak ko, yan ang naging pahayag ni Vic Sotto ukol sa isyu na ito. Makikita sa mga sinabi ni Vic Sotto na tumututol ito sa muling pagbabalikan ni Kristine at Diether at mukhang humanap talaga ng kakampi si Oyo Boy Sotto. Samantala, patuloy na inaabangan ng mga netizen ang mga susunod pang pasabog tungkol sa kanila.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.